Sa higit 3,000 talampakan sa ilalim ng dagat, kung saan madilim at kakaunti ang liwanag, lumalangoy ang isa sa pinakamalalaking mandaragit na kilala ng tao. Isa sa mga pinakanatatangi at espesyal na grupo ng hayop ay ang mga cetacean na umangkop sa ebolusyon para mabuhay sa malalaking aquatic na kapaligiran tulad ng malalalim na asul na karagatan na di kayang sisirin ng tao. Kilalanin si balyena ng tamod, ang pumatay ng mga orka. Ang Physeter macrophallus na mas kilala bilang balyena ng tamod ay isa sa mga pinakakilalang sumisisid na cetacean. Ang mga balyena ng tamod ang pinakamalaking mandaragit sa mundo na kasalukuyang namumuhay kasama ng lahing tao ngayon. Ang balyena ng tamod ang may pinakamalaking utak sa lahat ng mamal, karaniwang 17 libra ang bigat at 2.1 galon ang sukat. Hindi na nakakagulat na kayang lumubog ng balyena ng tamod ng 138 minuto at sumisid hanggang 3,280 talampakan. Ayon sa ulat, karaniwang tumatagal ng 33 hanggang 53 minuto ang pagsisid ng balyena ng tamod. Gamit ng balyena ang echolocation sa pangangaso at ang mekanismong ito ay isa sa pinakakahanga-hangang katangian ng kanilang uri. Ang pinakamalalakas na tunog sa kaharian ng hayop ay ang kanilang pag-click. Ang balyena ng tamod ay gumagawa ng makitid na sinag ng malawak na tunog ng pag-click habang sila ay nag-e-echolocation. Ang hangin ay dumadaan sa phonic lips sa harap ng ilong sa ilalim ng butas ng paghinga para makagawa ng mga pag-click. Pinapabalik ng acity organ ng balyena na ng tamod ang tunog sa ilong. Ang enerhiya ng tunog ay nakatuon matapos magsalamin mula sa frontal sac sa bungo papunta sa melon gamit ang estrukturang parang lente. Laging kumakain ang mga balyena ng tamod at tinatayang umaabot sa 91 milyong tonelada ang kinakain nilang biktima kada taon. Kumakain sila ng iba't ibang hayop, pangunahing mga pusit na katamtaman ang laki, ngunit kabilang din sa kanilang diyeta ang higanting pusit, pugita, at mga isda tulad ng demersal na mga ray at maging mga pating. May ilang biktima na maaaring hindi sinasadyang malamon habang kumakain ng iba.
Bilang pangunahing mandaragit, dapat may paraan sila para makasakit sa mga di nila kayang kainin at sa mga umaatake sa kanila. At hindi rin isinantabi ng ebolusyon ang patuloy na pag-unlad ng katangiang ito. Minsan ginugulo ng pilot whale at false killer whale ang mga balyena ng tamod habang orca ang kanilang karaniwang mandaragit. Pero siyempre, mandaragit lang sila sa mga babae at mga bata. Walang kilalang mandaragit ng mga lalaki at itinuturing silang masyadong malaki, malakas at agresibo para banta ng killer whale. Hindi magdadalawang isip ang mga balyena ng tamod gamitin ang malaking ulo nila bilang pambangga kapag may panganib. Gumagamit sila ng taktika na epektibong laban sa killer whale dito. Dahil mabagal ang mga balyena ng tamod para makatakas sa umaataking lumalangoy ng 36 na milya kada oras, ginagamit na lang nila ang malalakas nilang tunog sa ilalim ng dagat para tumama sa mga ito. Ang balyena ng tamod ang pinakamalakas na nilalang sa mundo, na mas malakas pa ang tunog kaysa putok ng baril. Makikita dito ang orka na tumatakas, umaasang di na muling makakaharap si balyena ng tamod. Bukod pa rito, napatunayan na rin na ang higanteng buntot ng mga balyena ng tamod ay may sapat na lakas para agad na wasakin ang ibang nilalang sa dagat. Mayroon mang kakaunting mga kaso sa makabagong panahon na nagpapahiwatig ng kabaligtaran. Ngunit sa pangkalahatan, ang mga balyena ng tamod ay mapayapang uri, ibig sabihin, ang mga mekanismo ng pakikipaglaban na ito, bagamat bihira, ay talagang nagamit na rin laban sa mga tao. Pinakatanyag na halimbawa ang pag-atake sa barkong Essex noong 1820. Ang Essex ay binangga ng isang napakalaking balyena ng tamod na tinatayang 85 talampakan ang haba at bilang resulta, lumubog ito. Tatlong bangka ng balyena o ang magagaan na bangka na ginagamit para hulihin ang mga balyena kasama ang kanilang mga tripulante, ang iniwan libu-libong milya ang layo mula sa lupa. Ang mga mandaragat ay naiwan mag-isa sa karagatang Pasipiko at kinailangang pumili kung tatahakin ang mahigit 3,000 milyang paglalakbay papuntang tangway ng Timog Amerika. Sabi ni Herman Melville, isa raw ito sa mga naging inspirasyon para sa kanyang tanyag na nobelang Moby Dick. Gayunpaman, gaya ng nabanggit, mas mahinahon sila sa labanan at nakikipaglaban lang kapag may udyok o kailangang mangaso para makakain. Dahil dito, meron silang iba't ibang estratehiya sa pagdepensa. Ang kanilang mga click, syempre, ay isa sa mga aspetong nakita na natin. Kapag nangangaso ang mga orka ng grupong babaeng magkakaugnay at bumubuo ng unit panlipunan, kadalasan tumatagal ito habang buhay nila. Palilibutan ng mga babae ang isang nasugatang adulto o ang kanilang mga anak upang protektahan sila. Maaaring itaas nila ang buntot at ipaling ito papaloob sa tinatawag na Marguerite Formation na hango sa pangalan ng isang bulaklak.
Gamit ang kanilang mabigat at malakas na buntot na kayang manakit ng matindi, ang mga nag-iisang toro ay may kasaysayan ng panghihimasok at pagtulong sa mga mahihinang grupo sa paligid. Ang mga balyena ng tamod ay kayang lumangoy ng biglaan hanggang 37 kilometro bawat oras o 23 milya bawat oras dahil sa kanilang napakalaking buntot at kayang maglayag sa bilis na 7.4 na kilometro bawat oras o 4.6 na milya bawat oras. Mas mahalaga, ginagamit nila ang kakayahang sumisid ng malalim para makaiwas sa mga kaaway at banta. Ang mga balyena ng tamod na may tinatayang 70 taon ang haba ng buhay ay nagpaparami upang magkaroon ng mga supling at mapanatili ang pag-iral ng kanilang kahanga-hangang uri, gaya ng ginagawa nating lahat. Ang mga babaeng balyena ng tamod ay nagkakamit ng sexual na pagkamulat sa edad na 9 kapag nasa 29 na talampakan ang haba. Sa puntong ito, bumabagal ang paglaki nila at nagkakaanak tuwing 5 hanggang 7 taon. Pagkalipas ng 14 hanggang 16 na buwang pagbubuntis, ipinapanganak ang balyenang anak na 13 talampakan ang haba. Umaabot sa pisikal na pagkamulat ang mga babae sa edad 30 at maaaring umabot sa 35 talampakan ang kanilang maximum na haba. Nakakagulat, lahat ng balyena ngayon ay mula sa iisang lola na nabuhay 80,000 taon na ang nakakaraan. Ayon sa pananaliksik sa molecular ecology, sinuri ng mga mananaliksik ang 1,600 balyena sa buong mundo at natuklasang pareho ang kanilang mitochondrial DNA. Bahagyang mas malaki ang mga lalaki kaysa sa mga babae sa unang 10 taon ng kanilang buhay. Ngunit pagkatapos noon, hanggang sa umabot sila ng 30, patuloy pa rin silang lumalaki ng malaki. Ang mga lalaki ay nagiging pisikal na mature sa edad 50 kapag umaabot sila ng 52 talampakan ang haba. Ang pinakamalaking tamod balyena na naitala ay 79 na talampakan ang haba. Mas mahaba pa iyon kaysa sa Hollywood sign sa California. Ang mga lalaki ay nakakaranas ng pagdadalaga o pagbibinata ng mas huli kaysa sa mga babae, karaniwan sa pagitan ng edad na 10 at 20. Sandali lang matulog gabi-gabi ang mga sperm whale kahit malalaki silang mandaragit. Sila ang hayop na bihirang matulog, natutulog lang ng 15-20 minuto kada beses o 7% ng araw. Habang natutulog ng patayo, ang ulo nila ay nasa o bahagyang ilalim ng tubig. Sinimulan itong pag-aralan noong 2008. Habang maikli ang tulog, bawat balyena ay lumulutang ng 15 hanggang 20 minuto at hindi sila humihinga sa mga sandaling ito ng pagtulog.
Hindi tiyak pero tinatayang daan-daang libo ang bilang ng tunay na mahiwagang nilalang sa mundo. Pangunahing panganib sa balyenang tamod ang pagsabit sa lambat at banggaan sa barko. May lumalaking pangamba na maaaring maapektuhan ng masama sa hinaharap ang populasyon ng mga balyenang tamod dahil sa pag-absorb ng mga basurang dagat tulad ng plastik, ingay sa karagatan, at polusyong kemikal. Kung ikukumpara sa maraming ibang balyena, ang mga balyenang tamod ay naging pangunahing target ng mga manghuhuli ng balyena dahil sa kanilang spermatozoa oil na ginagamit sa sabon, kosmetiko at langis para sa lampara. Hinahanap din ng mga gumagawa ng pabango ang ambergris, isang matigas, parang wax, at madaling masunog na sangkap na nabubuo kapag sumabog ang dumi mula sa bituka ng mga balyenang tamod. Pagkatapos linisin ng sikat ng araw, bakterya, enzymes, at iba pa mula sa dagat, nabubuo ang mabangong fixative. Ayon sa International Union for Conservation of Nature, nanganganib ang mga balyenang tamod. Ayon sa United States Endangered Species Act, ang uri ay kinilalang nanganganib. Pinoprotektahan ng Appendix Isa ng Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora ang uri. Dahil dito, mahigpit na kinokontrol ang internasyonal na kalakalan gamit ang mga lisensya at sertipikasyon, kaya ilegal ang komersyal na internasyonal na kalakalan ng uri. Sa ngayon, ang kaakit-akit at misteryosong uri na ito ay nangingibabaw sa lahat ng pangunahing karagatan sa mundo at tila malamang na ang uring ito na teoretikal na tanging may kakayahang lumamon sa iyo ng buhay ay mananatili ang dominasyong ito sa mga susunod na henerasyon. Hanggat walang malaking pagbabago sa tirahan nila, maghahari pa rin ang mga mangangaso sa madilim at misteryosong asul sa maraming taon. Salamat sa panunood. Magkita tayo muli.